Mga bata, halina at matuto kasama si Maestra mo. Huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe, at ang notification bell para sa mga susunod na educational videos. Happy learning! Makabansa two, Quarter one, Week four, Day four. Mga layunin na ilalarawan ang kinabibilangang komunidad gamit ang mga palatandaang heograpikal na makikita sa naiguhit na mapa. Ituro ang silangan ng ating silid-aralan. Saan sumisikat ang araw? Pareho ba ang itinuro mong direksyon sa silangan ng silid-aralan at ang pinagsisikatan ng araw? Anong gusali, bundok, ilog ang inyong nasa silangan? Ituro din ang kanluran, timog, hilaga ng silid-aralan. Ituro ang direksyon kung saan bumababa ang araw kapag hapon. Anong direksyon ito? Nailalarawan ang kinabibilangang komunidad gamit ang mga palatandaang heograpikal na makikita sa iginuhit na mapa. Heograpiya. Ito ay pag-aaral sa mga pisikal na katangian ng daigdig, ang iba't ibang lugar sa mundo at ang relasyon ng tao sa kanyang kapaligiran. Narito ang mga paalala sa mga gawain. Una, makibahagi sa gawain. Sabihin ang purok, barangay at ilarawan ang mga estruktura, bantayog, anyong lupa, anyong tubig na iginuhit. Makinig sa bawat magsasalita. Palakpakan ang bawat kamag-aral na magsasalita.
Kumpletuhin ang talata. Narito ang mga iilang estruktura na maaari mong mailagay sa mapa na kung saan makapagbibigay ng serbisyo sa komunidad. Pook Hintayan. Ito ay nagbibigay proteksyon mula sa init at ulan sa mga naghihintay ng sasakyan. Barangay Hall. Doon ang sentro ng pamahalaang pambarangay kung saan maaaring lumapit para sa serbisyong pambarangay. Mahalaga bang matutunan natin kung ano ang nasa komunidad natin? Mahalaga bang makilala o matutuhan ang mga palatandaang heograpikal na nasa ating komunidad? Bakit? Ang mga palatandaang heograpikal na natutuhan ay maaaring gusali, estruktura, bantayog, mga anyong lupa at anyong tubig na makikita sa kinabibilangang komunidad. Ang mga ito ay nagbibigay ng serbisyo o benepisyo sa atin tulad ng mga paaralan, munisipyo at iba pa. Sila rin ay naglalahad ng kasaysayan at kultura ng komunidad. Kumpletuhin ang talata. Magpalitan ng mapa. Una, ibigay sa kaupo ang mapang ginawa at kunin din ang kanyang mapa. Pangalawa, basahin ang mapang kanyang ginawa at tukuyin ang mga lokasyon ng mga palatandaang heograpikal. Pangatlo, itala ang mga nakikita sa hilaga, timog, kanluran at silangan ng kanilang bahay.
Iyong pag-isipan. Makakatulong ba ang mapa na iyong ginawa sa mas madaling paghahanap ng inyong bahay o anumang lugar?
Alam kong marami kang natutunan sa araling ito. Huwag kalimutang i-like at i-share ang ating video. Hanggang sa muli!